So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, day off ko ngayon. So wala muna tayong construction ngayon kasi ito, nakita nyo naman ang dami kong lalabhan. So as of now ay yung day off ko ngayon ay gagamitin ko talaga dito sa mga damit na uh, lalabhan ko ngayong araw. So hindi naman ako umasa sa partner ko na siya yung maglalaba sa mga damit o mga uniform ko kasi uh, awang-awa ko sa kanya kapag ka siya yung uh, uutusan ko na uh, maglaba sa ganitong klase na maraming damit na lalabhan natin. So as of now ay ito na, lalabhan ko ito lahat, pati ito. So nakita nyo naman na yung weather natin is parang uh, maulan-ulan. So paano ito uh, mauuga kapag ka ito ay matatapos ko na na labahin. So kahit masama yung panahon ay pagpatuloy ko yung paglalaba ko dito para bukas ay may susuotin akong uniform para sa aking duty. So as of now ay lalabahan ko na ito.
So kinatapos na ako sa paglalaba ko. So ngayon, paano ito mauuga na napakalakas yung ulan? So kapag nababasa ito sa ulan is mangangamoy ito. So ngayon ay kukunin ko ito ulit at doon ko na lang isasampay sa loob ng aking bahay.